Ito yung munggo nila.
Fifteen. Fifteen.
Tapos may banana ano sila.
Fifteen.
Mas, you, you, you buy only ten, ten dollar, okay lang.
Fifteen. Fifteen lang, fifteen. Okay, yaman may para nga madami.
Hmm. Banana leaf. Yung ano nila, yung mga manok, ay yung mga baboy. Yung frozen food. May gulay ka pa, bibilin?
Ah. Wala na guro. Saan na lang? Ay, wag na.
Oo. Mangosteen. Yun yung palaka, palaka ko palaka. Ha?
Yan, nabago pala.
Oo. Fresh na fresh. May alugbate din sila. Ano nga yung bibilin mo? Ayun doon yung awas eh. Mas ano mura doon. Hmm. Gulay nila, fresh na fresh. Uy, may tambo te oh.
Gusto-gusto ko sana, may
Oh, sarap. Hmm. May tambo din sila.
dahil sa ako sinimot paano magluto ng tambo.
Mm-mm. Pwede ka bumili, lutuin mo bukas or next day.
Ah.
Pwede ka bumili, lutuin mo next day. Ayan, awas. eight dollar. Ayan eh. Ito ano naman te. Ito maganda din te oh.
Ayaw ko na rin magkuha, oh. Madali masunog, oh.
Oo.
Kailangan dalawa.
Yung mga bawang nila. Fresh na fresh yung mga gulay dito. Ano mo oh. Yung kamatis.
Tapos, wala na ata. Ay, sigubaan man ko to.
May?
May ano na, oh. Manami din kay minsan ang itlog na may kuwan. Ay, itlog, gani may mabakal ko itlog.
May kamatis. Itlog na may kamatis.
Hmm, ano.
Kano kaya kamatis nila ano? ten, ten dollar.
Madami ko to gali kamatis na maliit. Mga so,
Ayun, cherry tomato.
Sabi. Saan? Six dollar for one.呢度 six dollar for one，你唔使望呢度睇㗎。
Six dollar for one. Ayo, it's okay.
Tara,
Hi! Ang cute ng mga aso. Ang dami nila dito sa park. Ayan pa isa, oh.
Ang mga yaya ba, hindi cute?
<laughs> Yan, three months na siya.
Ako lang ate.
Three months. Si Cleo, yan.
Uwi na tayo.
Si Luna, cute din yan. Naka sixteen K yan. Pabunot lang ng ngipin.
Hindi pa pasta, pa-cleaning.
Napasta lang ba yon? Ha?
Papasta, pa-cleaning, pa-cleaning.
T V na yun.
Nakarot kanal yan! Nakarot kanal!
Oh.
Karot ka na. Ayan o, ayan o. Alata yun.
Naka-root canal pala. Patingin nga ng root canal mo na sixteen K.
Ano yan? Yung aso?
Ayan o.
Oo, sixteen K.
Pinapstituhan?
Ayan o.
Oo po.
Sabihin ko nga.
sixteen K root canal, ate.
Sabihin niyo ko ngayon sa kanal niya. Teka, sandali.
Oo.
Teka, sandali. Save ko muna yung in-upload.
Day?
Saan? Para mayroon din akong pang-upload. Saan yung pinarot?
Asawa ni Laila.
Talaga? Totoo?
Ha?
Pinarot kanal?
Asawa ni Laila.
Patingin. Patingin naman yung pinarot.
Ay, ayaw na ni Casper pumunta doon.
Ano na yan? Pinapabayaan na
Ito nga po ay
Malamok!
ng asawa yan.
pinarot kanal ng
Wala namang pakinabang
Malamok doon.
ngipin.
asawa dyan.
Kahapon naulanan kami doon eh.
Palamunin naman.
Kaya
Wala man trabaho.
Eh, four yan dati. Naging resident lang yan dahil kaya.
naulanan kami doon kahapon na tatlo.
Hindi yan makapagtrabaho. Part-time, part-time pwede. Yan? Sila Rami.
Ito, naka-root canal, oh. Patingin nga ng root canal mo. sixteen K. sixteen K root canal.
Grabe siya, ah. Buti pa siya. Ako nga di pa makapapostiso, oh.
Okay, let's go home.
Sana all.
Ano na, bibi?
Dito lang.
Baka biglang umulan eh.
Malamok mo doon.
Malamok super.
Malamok.
Daming lamok? Hmm, may sige, may bula, oh.
Hindi kami nagtatagal doon. Hindi kahapon kasi naulanan kami.
Ay, nag-staycation kami. Walang tulog.
Naul naulanan kami kasi kahapon kaya.
Bakit wala kang tulog?
Staycation kami.
Ah.
Pagdating kami, mga bulak na ito pa ako. Oh. Hindi kami niya mo. Ilabas ko lang kasi nagngingit-ngit na tayo at kumain.